Isa sa pinakamalupitang trash talkan talaga ngayon is yung term na Bisaya. At madalas na nagsasabi nito ay ang mga Tagalog. Minsan pag hindi nakakasabay sa game, ang kasama nila sabihan agad na Bisaya, probinsyano o di kaya kung ano-anong masasakit na salita. Pinakamalala na sigurong na-encounter ko ay ang pinagta-trash talk buong Kabisayaan. Pinagsabihan ba naman kaming magsasaka, walang profession, at mahina daw ang mga Bisaya. Siguro tanggap ko kung ako lang ang tinrash talk nila. Okay lang, kasi sanay na ako pagsabihan ng masasakit na salita, pero ang hindi ko matanggap na dinamay lahat ng mga Bisaya. Tanggap ko na siguro na pagsabihan akong mahina. Pero ang husgahan ng pagiging Filipino tiyak na kakaiba. Para sa mga Tagalog na mahilig man trash talk sa mga Bisaya, isipin nyo. Maraming bayaning Bisaya ang nagbuwis ng buhay para sa ating mga Pilipino at sa ating bansa, para hindi masakop ng mga banyaga. Tapos kayo, nilalait nyo lang ang mga Pilipino na nasa ibabang bahagi ng Pilipinas. Sa tingin nyo, natutuwa sila sa atin ngayon?